Inaaral ngayon ng mga siyentista mula sa Philippine Rice Research Institute o PhilRice ng Science City of Muñoz, Nueva Ecija kung paano makatutulong ang silicon, isang natural na mineral na matatagpuan sa lupa, sa pagpapatibay ng tangkay ng palay at pagbawas ng lodging o ang pagyuko at pagbagsak ng mga tanim tuwing may malalakas na hangin at ulan. Sa kanilang pananaliksik na pinamagatang Silicon Mapping, a Potential Tool to Assess Lodging Resistance of Rice, sinuri nina Jan Nico Lazaro at ang kanyang grupo ang 101 na linya at variety ng palay upang tukuyin kung gaano ka-epektibo ang pag-absorb ng bawat isa sa silicon at kung paano ito nakakaapekto sa tibay ng tangkay. Gamit ang push meter, tinasa ng grupo ang lakas ng tangkay habang gumamit naman sila ng advanced na teknolohiya na tinawag na Scanning Electron Microscopy with Energy Dispersive X-ray o SEM-EDX upang matukoy ang presensya ng silica sa dahon ng palay. Lumabas sa pag-aaral na ang NSIC RC536 ang may pinakamataas na resistensya sa pagkakatulak, senyales ng matibay na tangkay, habang ang RC298 ang may pinakamataas na silicon content na umabot sa 18.37% sa timbang ngunit may mas mahinang tibay ng tangkay. Dahil dito, napag-alaman ng mga mananaliksik na bukod sa silicon, may iba pang salik tulad ng genetics at istruktura ng halaman na may malaking epekto sa lodging resistance. Isinagawa ang pananaliksik sa Controlled Screen House bilang bahagi ng PhilRice Rice Diversity Panel o RDP na layuning tukuyin ang mga variety ng palay na may kanais-nais na katangian tulad ng mahusay na silicon uptake. Kabilang din sa susunod na hakbang ng grupo ang pagsasagawa ng field trials sa mga lugar na madalas tamaan ng lodging upang masubok kung paano talaga tumatagal ang mga variety sa aktwal na kondisyon sa sakahan. Nakipagtulungan rin ang grupo sa Philippine Center for Postharvest Development and Mechanization (PhilMech) para sa SEM-EDX analysis na nagbigay ng detalyadong imahe at sukat ng silica deposits sa ibabaw ng mga dahon ng palay.
Pinarangalan ang nasabing pag-aaral bilang second best poster sa ginanap na 25th Scientific Conference and Annual Meeting ng Philippine Society of Soil Science and Technology Incorporated sa Visayas State University, Leyte. Kung mapatutunayan sa mga field trial, maaaring magsilbing mahalagang kasangkapan ng silicon mapping para sa mga plant breeder at siyentista sa paglikha ng mga matitibay at mas stress-resistant na variety ng palay. Isang hakbang patungo sa mas masaganang ani para sa mga Pilipinong magsasaka. Formal nang inilunsad noong October 1, 2025 ang Halal Awareness Management Training sa Food Innovation Center ng Nueva Ecija University of Science and Technology, NEUST Gabaldon Campus. Ang dalawang araw na programa ay naisakatuparan sa pakikipagtulungan ng Department of Science and Technology, Provincial Science and Technology Office of Nueva Ecija o DOST-PSTONE at Central Luzon Food Safety Academy o CLFSA. Pinangunahan ang mga sesyon ni Michael Carlo Mariano, Supervising Science Research Specialist mula sa DOST-PSTO Bulacan. Kabilang sa mga kalahok ang mga guro at kawani ng NEUST sa pamumuno ni Dr. Franklin T. Dumayas na siyang Secretary of the NEUST Governing Board at Director of Gabaldon Campus. Pati na rin ang mga kinatawan mula sa pamahalaang lokal ng Gabaldon sa pamumuno ni Mayor Joby Emata. Ipinapakita ng aktibong suporta ni Mayor Emata ang layunin ng LGU na paigtingin ang food safety at enterprise development sa bayan. Ayon sa mga tagapag-ayos ng aktibidad, inaasahang makikinabang ang lokal na komunidad sa pamamagitan ng pagtaas ng kumpiyansa ng mamimili sa mga halal certified na produkto, pagbubukas ng bagong oportunidad sa merkado para sa mga lokal na producer at paghikayat sa inobasyon sa hanay ng mga negosyanteng Nueva Ecijano. Sa pagtutulungan ng akademya, pamahalaan at lokal na industriya, binibigyang diin ng inisyatiba ang kolektibong hangarin na gawing mas competitive ang Gabaldon sa larangan ng food safety at innovation para sa pangmatagalang benepisyo ng mamamayan.
Ikinagalak ng Department of Agriculture Philippine Carabao Center o DAPCC sa Science City of Muñoz, Nueva Ecija ang pagpasa ng Republic Act No. 12308 o mas kilala bilang Animal Industry Development and Competitiveness Act o AIDCA, isang makasaysayang batas na layuning paunlarin at gawing moderno ang sektor ng hayop, gatasan at manukan sa bansa. Nilagdaan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang batas ay may kabuuang pondo na 200 billion pesos sa loob ng susunod na 10 taon. Sa ilalim ng bagong Pilipinas Framework, pinalalawak ng Republic Act 12308 ang mandato ng mga pangunahing ahensyang may kinalaman sa industriya ng hayop upang mapataas ang produksyon at matiyak ang seguridad sa pagkain. Mananatili sa DAPCC ang orihinal nitong mandato sa ilalim ng Republic Act No. 7307, Philippine Carabao Act of 1992. Kabilang na ang mga programa para sa produksyon ng gatas ng kalabaw. Ngunit sa bagong batas, palalawakin na rin ang kanilang tungkulin upang masaklaw ang research and development para sa iba pang hayop at maaari na rin silang kilalanin bilang DAPCC National Institute for Animal Sciences. Bilang bahagi ng pagpapatupad ng RA 12308, gagawing mga research and development stations ang 12 regional centers ng DAPCC at magtatayo pa ng dalawang bagong R&D centers sa Central Bicol State University of Agriculture o CBSUA sa Camarines Sur at Caraga State University CARSU sa Butuan City. Bukas din ang batas sa pagtatatag ng karagdagang R&D centers sa iba't ibang rehiyon kung kinakailangan. Isang pangunahing bahagi ng batas ang paglikha ng Animal Competitiveness Enhancement Fund o ANCEP na magbibigay ng karagdagang pondo para sa mga programa sa pagpapalago ng livestock, poultry at dairy. Tatanggap ang DAPCC ng 3.5% ng ANCEP para sa herd build-up at iba pang layunin kung saan 70% nito ay para sa genetically improved dairy cattle at carabao repopulation habang ang natitirang 30% ay para sa iba pang mga proyekto. Sasaklawin din ng ANCEP ang mga programang may kinalaman sa food safety, animal extension at support, training services, kalusugan at kapakanan ng hayop, vaccine research, paggawa ng animal feeds, pagtatayo ng model forage farms, biosafety at pagpapaunlad ng Animal Management Information System o AMIS.
Kasama rin sa mga pondong susuportahan ng batas ang mga farm school-based at industry-driven sa research and development projects, teknolohiyang pang-agrikultura at commercialization efforts. Pinalalakas ng Republic Act 12308 ang papel ng DAPCC sa animal research at dairy development habang binibigyang suporta ang mga magsasaka sa pamamagitan ng pondo at debt relief. Sa ilalim din ng batas, ang Bureau of Animal Industry o BAI ay palalakasin at itataas bilang isang line agency na nakadugtong sa Department of Agriculture. Sasaklawin nito ang National Livestock Program o NLP habang ang DAPCC at ang National Dairy Authority ay magiging attached agencies sa bagong BAI. Magtatakda rin ng isang National Animal Industry Roadmap upang maglatag ng mga estratehiya at plano para sa implementasyon ng mga programang ipinag-uutos ng batas.